Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit matapos ang anim na linggo na pagpapakita ni Jesus sa hindi lang sa kanyang mga alagad kundi sa iba pang mga tao upang maghatid ng mga huling mensahe o mga habilin na kanya pong uh, sinikap, no, na maiparating doon sa mga tao. At ngayon nga, na ikapitong linggo ay ang kanyang pag-akyat sa langit. Natapos din. Kala natin, no, lagi pong bawat yugto ng buhay ay mayroong katapusan at mayroong pagsisimula. Ang pag-akyat ni Jesus sa langit ay pansamantala lang dahil ang kanyang pangako ay siya'y muling babalik. Ang ating pananampalataya nakasentro sa pagkamatay ni Kristo, muling pagkabuhay at kanyang muling pagbabalik. Sa ngayon, si Jesus ay namaalam na ng tuluyan, umakyat na sa langit. Pero bago yan, ay kanya pong tinagubilinan ang kanyang mga alagad na humayo sa buong sanlibutan at ipangaral ang mabuting balita. Sino po ba dito yung naka-experience na na mawalan o minsan yung may umaalis kasi, no? Talagang may aalis. Sa paraan na po pwedeng nag-abroad o kaya naman talagang sumakabilang buhay na. Alin ba mas gusto nyo? Sumakabilang buhay o sumakabilang bahay? Alin ang mas gusto nyo? Ah, sumakabilang buhay. <laughs> Na sumakabilang buhay. Pero di ba, yung, yung laging ang punto, no, yung uh, kapag may umaalis, nalulungkot tayo. Minsan nga, yung mga drama nga natin, di ba, no, kapag inililibing na yung mahal natin sa buhay, umiiyak pa tayo ng todo. Minsan sinasabi nila, isama mo na ako, sama mo na ako. Di ba may mga ganun, no, na mga eksena kasi ayaw nilang i-let go. Ayaw nilang paalisin. Ayaw nilang umalis yung taong yon kasi mahal nila. Pero marami din yung mga nag, nag-a-abroad na kailangan nilang umalis. Kasi ang kaniyang pag-alis ay para sa kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay. Pwede naman sana na sama-sama na lang sila Jesus doon. Yung mga alagad, okay na, masaya naman sila, tahimik na eh. Pero hindi nga pwede dahil kailangan umalis ni Jesus at ang kanyang pag-alis ay para sa ikabubuti natin. Ano bang tinitingnan niyo, Sen? Hinahanap yung testamento.
Na, nakukuha niyo po ba? Ayan. Di ba? Yung matapos tayong magdrama, ano na ang nangyari? Sige nga, balikan nga muna natin. Ano ba, sa inyo po, I'm sure, marami kasi dito may edad na, no? At marami sa atin nawalan na ng magulang. Either yung tatay, nanay, o kaya parehong magulang. Kamusta na yung mga ini-emote-emote nyo noon na, na nung umalis sila, nung mawala sila, eh, yung mga habilin nila. Di ba kadalasan ang habilin nila, magmahalan kayo, magtulungan kayo, magpatawaran kayo. Ano na na nangyari? Ha? Wala, pagkalibing, away-away na. Away-away na sa kapiranggot na lupang iniwan. Naghiwa-hiwalay na dahil sa mga mana. Ano na nangyari? Kasi malinaw dito, no, na nang umalis si Jesus, pero pangako niya, babalik siya, pero yung bilin niya, humayo kayo sa buong sanlibutan, ipangaral ang mabuting balita. Yung misyon, yung gawain ni Jesus, ipinasa sa kanyang mga alagad na magpahayag ng mabuting balita. At yung mabuting balitang yan, nakarating sa atin magpasahanggang ngayon. O ngayon, kamusta ang ating misyon? Baka napuputol kasi tumitigil tayo. Napuputol kasi ayaw natin magpahayag. Napuputol kasi iba yung ipinapahayag natin. Ang sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, na ipinasa naman ng mga alagad sa mga kanila pang mga napuntahan, mabuting balita. Good news. Sabihin niyo nga po, good news. Hindi fake news. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, huwag kang fake. Minsan sa, madali sa atin mag, mag-share, madali sa atin magpasa kapag ito ay kasinungalingan. Pero kapag mabuting balita, katamad-tamad ninyong mag-aksaya ng mga data nyo, unli naman ang data ninyo, free data naman kayo, pero hindi ninyo ma-share-share. Kahit nga itong misa natin dito sa Peñafrancia, ayaw ninyong i-share.
Ha? Yung mga misa kada araw, yung mga naka-live, ayaw ninyo i-share. Pero kapag yung mga usaka-usaka, ayan, share na share. Ay, hindi naman masama yun. No? Pero tinitingnan lang natin yung ating pagkilos kasi baka napuputol sa atin yung pagpapahayag ng mabuting balita na hindi dapat. Bilin ito ni Jesus sa kanyang mga alagad. So ngayon, tayo ba ay alagad ni Jesus? Kasi kailangan linawin muna natin, alagad ba tayo ni Jesus o alagad tayo ni Kulapo? Sino ba si Kulapo? <laughs> Na, naalala ko lang po. Naririnig ko lang dati yan. No? Alagad ni Kulapo. Hmm. Kasi tandaan niyo po, nakadepende ang ating pong pag-akyat sa langit sa kung ano ang ginagawa natin dito at yung mga hindi natin ginagawa dito sa mundong ito. Unang-una na dyan ay ang maging mabuting balita sa mga taong ating nakakasalamuha. Kapag tiningnan ko ba ang social o media account ninyo, ano ang bubungad dyan? Ha? Uy. Ano ang bubungad dyan? Di ba, pag, di ba, no? Pag binuksan mo yung profile, may bubungad talaga. Ano ang bubungad dyan? Shopee? Lazada? O mga video-video? Pero ano tayo, no? Alagad tayo ni Jesus. Nagnonobena tayo sa Peñafrancia. Kaya ngayon, no? Nasa ikatlong araw tayo. Isa sa mga naging tapat, no, sa pagpapahayag ng mabuting balita, walang iba kundi ang mahal na Birhen ng Peñafrancia na tinatawag nating Ina. Ang misyon niya, una, nang tanggapin niya ang salita at ito'y sa kanyang sinapupunan ng lo- sa loob ng siyam na buwan, at nang lumabas ito, kanyang inaruga, at nang lumaki, tinulungan niya na makilala din siya ng iba pang mga tao. Minsan niyang sinabi, pakinggan ninyo, gawin ninyo kung ano ang sasabihin ng aking anak.
Hindi tayo pwedeng magkarakol lang ng magkarakol. Ang gusto ng mahal na ina, makarating tayo sa langit. Hindi lahat na nagkakarakol na pupunta sa langit. Yung iba napupunta sa ospital pagkatapos. Hmm. Diba? Ina. Mahal na ina. At ikakatuwa ng mahal na ina na tayo po ay sama-sama sa ating pagdarasal, sama-sama sa ating paglalakbay, patungo doon sa tahanan ng kanyang anak, doon sa langit. Gusto niyo bang pumunta ng langit? Pumalakpak nga yung gustong pumunta ng langit. Kailan niyo gusto? Ha? Hindi pa. Ayaw. Mainit na dito. Di ba? Ayaw niyo. Bakit ba ayaw natin pumunta sa langit? Sige nga, sagutin niyo nga ako. May susunod bang misa? Wala na. Sige nga, bakit ayaw niyo pang pumunta sa langit? Ha? Hindi na nga kayo makalakad, puro na nga kayo rayuma. Bakit ayaw niyo pang pumunta sa langit? Inihintay niyo pa yung ayuda? Ah, kail, tuwing kailan ba? Di ba ngayon yon? Ngayon ang bigayan, di ba? O di bukas pwede na. Ay, hindi pa sa Saint Peter. Pero kadalasan po sinasabi, no, ang dinadahilan natin, in, hindi pa tayo tapos sa misyon natin. May misyon pa po ako. Di ba, no? May misyon pa po ako. O kailan mo nga sisimulan yung misyon na yan? Ubos na ngipin mo, wala ka pa sa misyon. Kaya yung iba, alam nyo, kapag umaalis, di ba, no? Kapag umaalis, naintindihan ba yung pag umaalis? Pag namamatay? Di ba, no? Kapag mabigat sa kalooban niya, ang pangit tingnan nung kabaong. Di ba, no? Kasumangot. Kasi nakipaglaban pa eh. Kasi umayaw pa. Pero kung maluwag sa kalooban, di ba, maaliwalas. Kasi alam niya, natapos niya, alam niya kahit papano, sinikap niya na magampanan niya at magawa niya ang kanyang misyon. Kayang-kaya naman yan eh. May tulong na ibinigay ang ating Panginoong Jesus. Lalong-lalo na ang tulong ng kanyang ina. Kaya nga iniwan sa atin din ang mahal na ina na laging magpapaalala, hindi ka mag-iisa. Hindi tayo nag-iisa, kaya huwag tayong matakot gampanan ang ating mga misyon. May katuwang tayo, may katulong tayo, may kasama tayo. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, may kasama ka.
Habang nandito, alam nyo, habang nandito, gawin natin ang ating misyon ng may kagalakan, ng masaya. Mahirap naman yung ayaw mo pang pumunta sa langit, pero nandito ka, lagi ka naman nakasimangot, lagi ka naman nakabugnot, lagi naman mainit ang ulo mo. Sinabi ba ni Jesus, humayo kayo, ikalat ninyo ang init ng ulo ninyo? Hindi naman, di ba? Ah, hirap na hirap kami sa buhay, mahirap lang kami. Bakit ang mahal na Birheng Maria, mahi- mayaman ba yan? Hindi naman. Pero masaya. Kaya nga nagsisisigaw, ang puso ko'y napupuri sa Panginoon. Hmm. Kasi kung magsisimangot ka, ling, ka, ka lang din naman, araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, na binibigyan tayo ng pagkakataon, paggising pa lang ng umaga, nakasambakol na ang mukha mo. Anong mabuti dyan? Lalo na yung mga nanay. Oh, magma-Mother's Day na, bukas, Mother's Day. Oh, feel na feel nyo na naman. <laughs> Bibigyan kayo ng bulaklak. Bibigyan kayo ng... Pero paggising pa lang ng umaga, alam nyo, ha? Bawasan nyo naman yung bunganga. Bawasan nyo naman, no? Paano kayo babatiin ng mga anak ninyo kung nabubunganga naman kayo? Dapat good news. Smile. Dalasan nyo ang smile. Kasi mahirap yung ang magpapangiti sa inyo, therapy. <laughs> Hindi na therapy, therapy na. Mahirap naman, no? Diba? Huwag idepende sa therapy ang kaligayahan. Kasi kung tutusin, mga nanay, katulad ng mahal na Birhen, ang dulot niyo po, kaligayahan. Joy, tuwa. Sa inyong manggagaling. Kayo yung source of happiness sa pamilya. Kaya nga sa loob ng pamilya, kayo mga nanay, kayo, yan pa lang, dyan, dyan nyo ipahayag ang mabuting balita. Yan, di ba? Ang mahal na Birhen, kanino nagsimula? Sa kanyang asawa, si Jose, at sa kanyang anak na si Jesus. Kalaunan, katuwang na siya ni Jesus sa pagdadala, sa paghahatid ng mabuting balita.
Ay, kalmahan nyo lang ha, kalmahan lang. Hindi naman po nagdi-demand ang Diyos, si Jesus, no, sa atin ng labis-labis. Actually, higit pa sa inaakala nating magagawa natin. Kasi bini-, yung, kung yung mga alagad binigyan ng kakayahan, na yung mga alagad na ito, feeling nila, hindi nila magagawa. Kasi nga, ang gawain ito ay gawain din ng Diyos. Kakayanin natin. Kakayanin po ninyo. Mga nanay, kakayanin ninyo na maakay ang inyong buong pamilya patungo sa langit. Ha? Di ba isang kagalakan sa nanay yung hindi lang basta naging successful yung kanilang mga anak, kundi yung isang araw, yung kanilang mga anak o yung anak ninyo ay makikita ninyong makakapasok sa langit. Kasi marami ding doktor sa impyerno. Maraming abogado sa impyerno. Maraming profesional sa impyerno. Tiyakin ninyo, mga nanay, katulad ng mahal na Birhen, tinitiyak niya at titiyakin niya sa abot ng kanyang makakaya na sa langit tayo makarating. Amen?